Hello everyone! Welcome to welcome back to my channel, MamiMars Y T two thousand twenty-three. Samahan niyo ako guys na tara't maligo tayo sa dagat. Pero bago niyan, please subscribe my channel, MamiMars Y T two thousand twenty-three. Thank you! And dito guys, bago tayo makarating doon sa pupuntahan natin, um, babaybayin muna natin at ang daan na ito. Ito naman yung ating madadaanan patungo sa tabing dagat na ating pupuntahan, at ang dagat na yon ay tinatawag nilang Secret Beach, pero hindi ko alam kung tama yung totoong pangalan niya yon, pero lagi nilang tinatawag sa ang lugar na yon. Pero bago tayo makarating sa dagat na yon, ito muna yung madadaanan natin guys. Magpa- mag-relax-relax muna tayo, mag-unwind muna na tayo. Mayroon pa tayong madadaanan dito na, ayan, ito. Uh, pero malapit na yan. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Konting, konting drive na lang. Guys, papasok na tayo. Malapit na tayo doon sa parking area. Yan. At, at sa dagat na yon ay mayroon naman tayong madadaanan mga area kung saan ay makikita natin ang medyo maluwang-luwang na kaparangan. <laughs> Ayan. Ito lang nakakatuwa dito kasi papa, bago ka makarating sa dagat ay makaka-relax ka muna. Rel- relaxing ba? At pinapasyalan din to ng mga turista. And ito guys, nandito na tayo. Dito na tayo sa parking area. So tara na, samahan niyo kami sa aming pupuntahan. Ayan na guys, andyan yung dalawa kong kasama. Sila magbabantay sa akin. <laughs> Tara na, mag-ano tayo, mag Actually, hindi ako marunong mag-swimming kaya pinuntahan namin yung mababaw, babad-babad lang at nang maalis naman yung pagod, yung nakaka-relax ba. Sabi nga nila guys, yung pagbababad sa tubig ay nakaka-relax daw. Ewan ko kung totoo, pero sabi nga nila, eh, tinry natin, mukhang effective naman. Ayan, so sarap mag, magsarap magtambay dito. Hapon na tong time na pumunta kami dito, parang mga three o'clock ng hapon, pero marami pa rin nagsuswimming, nag-, naliligo. Ayan na yung dalawa kong kasama na nag-i-enjoy na. Nakakatuwang pumunta dito guys kasi ang tahimik niya. Ito yung gustong-gusto namin puntahan kasi hindi siya yung crowded o maraming tao. Actually, hindi naman as in na crowded dito, pero may marami talagang tao yung mga ibang area. At ang kwan dito, isla nga, pero hindi lahat ng tabing dagat ay pwede kang mag-swimming. So may mga area lang na pwede tayong mag-swimming o maligo, tulad ng katulad kong hindi marunong maligo, ay I mean, <laughs> hindi marunong lumangoy pala. Eh, kailangan natin piliin yung puntahan natin, dapat yung mababaw lamang, ma-, ng malayo sa disgrasya ba. At syempre, ayan guys, andito lang ako sa gilid-gilid, nakaupo, nagbabantay. At isama na rin nating Isama na rin natin ang misyon natin, yung mga paa natin, ibabad natin sa, sa mainit-init na buhangin. Sabi nila maganda daw ito guys, lalong-lalo na mga katulad kong laging nakatayo. Nakakatera, nakakatulong daw ito sa, para ma-relax yung muscles ng paa. So subukan natin kung totoo at itry nga natin kung totoo. Paminsan-minsan lang naman kami, kaming pumupunta sa tabing dagat kaya sinasamantala ko na. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga ako ano, makakalangoy dyan. Pero bababad din tayo. Sasama din tayo sa mga kiddos. And then, actually, tatatlo lang kaming pumunta rito. Ganito, ganito lang kadali mag-access kapag may mag-drop sa'yo. Hindi mo kailangan ng maraming kasama. Nakakataw-, nakakatuwa lang talagang magtambay dito. Pero makikita nyo guys, ang lakas na ng alon pero mas malakas pa yung mga ibang area. Ang kagandahan dito, makikita nyo yung parang harang doon. Para siyang ginawang lagoon. Parang man-made lagoon siya. So ito, medyo mababaw pero may area dyan na medyo malalim hanggang leeg, hanggang baywang. So piliin mo lang yung gusto mo. At nakakatuwa kasi nilagyan nila ng harang kaya kahit malakas yung alon, hindi siya masyadong malakas yung pagdating sa gilid. And guys, um, bumaba na rin si Mami. <laughs> Hindi rin pwedeng hindi tayo bababa sa tubig na kahit hindi tayo marunong maligo. Upo-upo lang dyan. Mala-, maano lang yan, mababaw lang. Ang, ito ang mahirap pa makatulad kung hindi marunong lumangoy. At nakakatuwa yan yan guys. Galing ako sa lugar kung saan yung bayan namin, yung lugar na pinagalingan ko ay coastal town. At nung mga bata kami, lagi din kami sa dagat kapag summertime dahil mangingisda yung tatay ko. Pero hindi ako natutong maligo, kaya kayo mga nanay dyan ha, huwag kayo masyadong stricto. Turuan nyo yung, hayaan nyo matuto yung mga anak nyo sa tubig kasi delikado din diba hindi tayo marunong maligo. At isa pa na kwento sa buhay ko, tumira din ako sa isang bahay na nasa tabing dagat lang. Lahat na ng pagkakataong matuto sana akong maligo, oh, I mean mat-, matuto na sana akong lumangoy sa, pero hindi ko ginawa dahil lagi ang nakalakip sa isip ay takot. Yung takot ba? Pero hindi naman pala maganda yung ganun guys. Minsan kailangan din nating matuto, maging malakas at maging matapang. I mean matapang sa mga ganyang bagay kasi hindi tayo matututo kung lagi tayo natatakot. Basta isipin lang natin at tignan lang natin yung safety, yung kailangan, um, ligtas yung ginagawa natin at may nagbabantay sa atin. Kaya mga nanay at mga tatay, paalala, Yung mga anak nyo, kapag willing, maru- willing silang matutong lumangoy, huwag nyo silang pigilan. I-guide nyo sila. Kung hindi kayo marunong lumangoy at may tao kayong pwedeng pakiusapan na turuan sila, turuan sila, huwag pagkaitan. Kasi yung pagkakaitan natin ng pagkakataon yung mga anak nating matuto, mahirap kasi hanggang tatanda na yan. Katulad ko, ayan guys, sobrang naiinggit talaga ako sa mga marunong lumangoy. Nanonood ako sa mga nagsusurfing dito, nanonood ako ng mga nag-snorkel, snorkeling. Eh, paano ako makaka, ma-experience yun? Hindi nga ako marunong lumangoy. So habang buhay hanggang, hanggang, mat-, hanggang tatanda na ako niyan, hanggang iniisip ko na lang kung ano itsura ng mga isda sa loob ng dagat kasi hindi naman tayo marunong lumangoy. Yun yung, yun yung mahirap doon. So, ayan guys, habang lumalangoy si MamiMars, iniwan na tayo <laughs> ng anak natin. <laughs> Anak ko, ayan. So, pero biruin nyo guys, yung anak ko kasama ko dyan. As in, binabantayan talaga ako. Kapag medyo malayo-layo ako, sinisigaw na niya ako kung nasan ako. Siya na yung nag-worry sa akin na baka, baka kung may mangyari sa akin. <laughs> O, diba? San ka pa? Yung si nanay na talaga ang binantayan, hindi yung anak ang binantayan ni nanay. <laughs> Kaya minsan, pag niyayaya ko siyang maligo sa dagat, hindi na rin siya natutuwa guys. Yun na yung side effect. Sabi niya, parang na-stress na rin siya kapag ako sama niya kasi binabantayan niya ako. O, di baliktad na yun nangyari. Hindi na siya, hindi na siya nag-i-enjoy ba. Kapag kasama niya ako, may iniisip na siyang mami na baka malunod. <laughs> Diba? Yun yung andun. Yun yung side effect dun. Kaya, ayan guys. So, enjoy, enjoy lang. Ang buhay natin ay napakaiksi kapag may pagkakataon tayong gawin yung mga bagay na hindi natin nagagawa lagi, gawin natin. Huwag bigyan natin ng panahon. Always na bigyan natin ng panahon yung sarili natin. Sapagkat ang hirap pag iniisip mo lang tapos di mo ginagawa. Then later on, naalala mo gusto mong gawin yan, gusto kong gawin to, wala ka ng panahong gagawa nun. Pero ayan, napadami na ang kwento ni MamiMars, guys. Malapit na tayong umahon, aahon na tayo dito. So, ito, ito mga isang oras lang tayo nagbabad dito eh. Hindi, hindi naman talaga ano, um, talagang babad half day ang ginagawa natin dito. Isang oras ay okay na siya. So, ang pinakamaganda lang kasi, ang maganda kasi kapag ganito guys, pahapon na, hapon na naliligo. Yung araw pababa, pababa. At yung, yung tubig ng dagat, medyo ma-warm na siya. Hindi tulad kapag umaga, malamig yung tubig ng dagat. Tapos, Tapos pag, pag, pag ano mo, pag katapos mong mag-swimming, umiinit na yung panahon, sinasalubong mo yung init ng init ng panahon dito, maging ano na siya, ma-warm yung tubig, tapos bababa yung araw. Tapos pagkatapos niyan, pwede ka pang mag-sunset. Kumbaga, ayan guys, ito, nagsawa na rin ang magnanay. <laughs> Nagsawa din ang magnanay. So, tapos na tayo naligo guys, uwi na tayo. Let's go! Samahan niyo ako sa pag-uwi. Ayan guys, papauwi na sila mami. So, tapos na tayo and papauwi na tayo sa bahay. Pero pagkatapos nating naligo, tignan nyo guys. Tignan nyo, ilang minuto lang kaming umakyat ay umuwi. <laughs> Pumunta sa parking area. Naabutan na kami ng sunset. So, papauwi tayo habang nagsasunset tayo sa daan. Pero minsan kasi kami nakatira sa west side, ito lang ang challenge kapag nagda-drive ka naman ng sunset time. Kasi yung mata mo talaga, kailangan mo talaga ng special na sunglass para kontrahin yung liwanag. Pero ang ganda niya guys, enjoyin na lang natin mag-sunset habang, habang yung driver namin ay nagda-drive. <laughs> Yun lang minsan, kawawa yung driver, tapos ikaw na pasahero, nag-i-enjoy na nagsasunset. Yung driver halos hindi na niya makita yung daan niya, pero safe pa rin kasi slow lang naman ang pagtakbo ng sasakyan. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa support sa aking channel. And see you again to next video. Please don't forget to click the button bell para po sa susunod na video uploads natin. At marami pa po tayong i-share na mga location, mga location at at mga lamyarda natin dito sa isla. Ayan guys, samahan niyo ako paglalamyarda sa isla. Maraming maraming salamat. See you next video. Have a good day. Have a blessed day. Bye-bye.